Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Marso uno, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagsikat ng araw ngayong unang araw ng Marso, isang matinding bugso ng enerhiya ang pumapaligid sa iyo, na para bang isang paanyaya mula sa universo upang yakapin ang init ng iyong maalab na espiritu bilang isang tunay na Leo. Ang araw na ito ay may dalang bagong simula at walang hanggang posibilidad, kaya naman ito ang perpektong pagkakataon upang ipakita ang iyong ningning sa buong mundo. Ang buwan, na ngayon ay nasa ilalim ng mapusok na tanda ng Aries, ay nagpapalakas ng iyong likas na pagnanais para sa koneksyon at emosyonal na suporta. Mararamdaman mong may kakaibang sigla sa iyong puso, isang masidhing pangangailangan na ipahayag ang iyong sarili, at ipakita sa iba ang iyong tunay na damdamin. Ang araw na ito ay tila nag-aalab na paalala na hindi mo kailangang itago ang iyong apoy, yakapin mo ito, hayaang itong gabayan ka sa iyong mga pakikipag-ugnayan sa iba, at gamitin ito upang magbigay liwanag sa iyong paligid. Habang pinapailanlang mo ang iyong enerhiya sa araw na ito, isaisip na ang iyong lakas at sigla ay hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang iyong presensya ay may kakayahang magbigay inspirasyon sa iba, isang ningning na nagbibigay init sa kanilang puso at nagpapasigla sa kanilang diwa. Ang iyong tapang at determinasyon ay isang biyaya, at ngayon ay isang magandang pagkakataon upang gamitin ang mga ito upang itulak hindi lamang ang iyong sariling mga pangarap kundi pati na rin ang pangarap ng mga mahal mo sa buhay. Yakapin mo ang araw na ito ng may bukas na puso at may buong tiwala sa iyong kakayahang gumawa ng pagbabago. Ngayong araw, hinihimok ka ng kalangitan na pagnilayan ang kasaganaan na mayroon ka sa iyong buhay. Napakaraming bagay ang dapat ipagpasalamat, kaya bago mo simulan ang iyong mga gawain, huminto sandali, at pag-isipan kung paano mo maaaring pagyamanin pa ang lahat ng biyayang nasa iyong paligid. Isang malakas na paalala ang hatid ng araw na ito, na hindi nasusukat ang tunay na yaman sa material na bagay lamang.
Ang pinakamahalagang kayamanan na maaari mong taglayin ay ang mga ugnayang iyong nabuo, ang pagmamahal ng mga taong nagmamalasakit sa iyo, at ang kakayahang magbigay ng inspirasyon sa iba. Ang iyong mga salita ay may kapangyarihang magbigay ng pag-asa at lakas ng loob, kaya gamitin mo ito upang palakasin ang loob ng mga nasa paligid mo. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang ipakita ang iyong pagpapahalaga sa mga taong sumusuporta sa iyo at laging nariyan sa tabi mo. Minsan, sa bilis ng ating buhay, nakakalimutan nating ipakita ang ating pasasalamat sa mga taong nagmamahal sa atin. Kaya ngayong araw, gawin mong layunin na maglaan ng oras upang iparamdam sa kanila kung gaano sila kahalaga sa iyo. Hindi kailangang malalaki o magarbong kilos minsan, isang simpleng mensahe ng pasasalamat o isang taos-pusong yakap ay sapat na upang iparamdam sa kanila na sila ay mahalaga. Bukod sa emosyonal na koneksyon, ang araw na ito ay nagtutulak din sa iyo na pag-isipan ang iyong pisikal na pagpapahayag ng sarili. Ang iyong natural na magnetismo ay higit na nangingibabaw ngayon, kaya gamitin mo ito upang ipahayag ang iyong sarili sa paraang tunay na kumakatawan sa iyong pagkatao. Pumili ng kasuotan na nagpapalabas ng iyong kumpiyansa, sumayaw sa tugtog ng iyong paboritong musika, o lumabas at damhin ang enerhiya ng mundo sa iyong paligid. Ang araw na ito ay isang paanyaya upang ipagdiwang ang buhay at ipahayag ang iyong sarili ng walang pag-aalinlangan. Sa iyong pakikipag-ugnayan sa iba, tandaan na ang iyong enerhiya ay may malaking epekto sa kanila. Kapag ikaw ay masaya at puno ng sigla, ito ay lumalaganap sa iyong paligid at nagdadala ng positibong enerhiya sa lahat ng iyong nakakasalamuha. Kaya siguraduhin mong ginagamit mo ang iyong enerhiya upang magbigay ng inspirasyon at hindi upang mapagod sa mga bagay na hindi mahalaga. Piliin mong ilaan ang iyong oras at lakas sa mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyo at sa mga bagay na nagbibigay ng kahulugan sa iyong buhay. Sa aspeto ng swerte, ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay ginto at pula. Ang ginto ay sumisimbolo sa tagumpay, kasaganaan, at kumpiyansa. Ito ay nagpapaalala sa iyo na ikaw ay isinilang upang magtagumpay, at upang magningning sa kahit anong larangan na iyong piliin. Ang pula naman ay kulay ng tapang, sigasig, at pagnanasa. Ito ang kulay na magpapalakas sa iyong loob upang harapin ang anumang hamon at ipaglaban ang iyong mga pangarap. Kung maaari, isuot mo ang mga kulay na ito o isama sa iyong kapaligiran upang mapalakas ang iyong positibong enerhiya at swerte ngayong araw. Ang iyong maswerteng numero ay lima, labindalawa, at dalawampu't walo.
Ang lima ay sumisimbolo sa kalayaan at pagbabago, na nagpapahiwatig na ito ay isang magandang araw upang sumubok ng bago at lumabas sa iyong comfort zone. Ang labindalawa ay isang numero ng pagkakaisa at espiritual na balanse, na nagpapaalala sa iyo na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa material na bagay kundi sa koneksyon mo sa ibang tao. Ang dalawampu't walo naman ay nagdadala ng enerhiya ng kasaganaan at determinasyon, na nangangahulugang ang anumang sipag at tiyaga na iyong inilalagay sa iyong trabaho ngayon ay magbubunga ng magagandang resulta sa hinaharap. Para sa maswerteng gawain, subukang maglaan ng oras upang gumawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyo at nagpapalabas ng iyong pagkamalikhain. Maaaring ito ay pagsulat, pagguhit, pagsayaw, o anumang aktibidad na nagpaparamdam sa iyo ng sigla at inspirasyon. Maaari ka ring makipag-usap sa isang mahal sa buhay at ipahayag ang iyong pasasalamat sa kanila. Ang simpleng kilos na ito ay magdadala ng positibong enerhiya sa inyong dalawa at magpapatibay sa inyong ugnayan. Sa pagtatapos ng araw, huminto sandali at pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga bagong aral na iyong natutunan? Paano mo maipagpapatuloy ang positibong enerhiya na iyong nadama ngayon? Ang bawat araw ay isang oportunidad upang lumago, kaya yakapin mo ang bawat sandali ng may pasasalamat at determinasyon. Tandaan, Leo, na ikaw ay isinilang upang magningning. Huwag mong hayaang may pumigil sa iyong liwanag. Yakapin mo ang araw na ito ng may tapang, pag-ibig, at inspirasyon, at makikita mo kung paano nito babaguhin hindi lamang ang iyong araw kundi pati na rin ang mga taong nakapaligid sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.